Yeah. Matataba-taba sana dyan dyan, ano?
Wala ka.
Mm-mm.
Di ako mabubuhay.
Eh, nagpaiwan pa yung iba nito doon. Kailangan. Yeah. Yeah. Mm. Tama ang yelo natin kagabi. Ha? Kwarintahin lang ito. Bababa na tayo mga amigo nung ating huli at oh, hindi na tayo nakadagdag. Anim pa rin sila at saka isang bluefin.
Yung nadadamihan yung vlog niya, no?
Hindi nga nakachamba ng kuan doon kaya wala na rin lang yelo kaya nagbaba na kahapon. Hindi lang bumaba, talagang dumiretso na doon sa buyan pauli na. <laughs> Mm. Nakaka-deliver muna at para makapagkarga naman ulit. Ewan ko, bukas. Makakarga nga tayo bukas ito. Uh, baka na may kaya-kaya lang yan doon ami-amihang iyan. Anim na piraso lang talaga mga amigo at saka isang bluefin. Hindi na tayo nakadagdag ng isda. Ayos lang yan. Yup!
What's up sa Eden?
Ayos lang mga amigo ito at malalaki-laki naman sila. Kahit paano ay
Yun, si Mayong na magdadala na na.
Oo.
Yung mga pasok naman sila. Ikaw papasan mo eh.
Yeah.
Okay.
Bula,
Matataba-taba sana dyan dyan. Ano?
bulakan,
Mm-mm.
di ako mabubu.
Ay, nagpaiwan pa yung iba nito doon. Kina.
Ah, dadalawa lang pala doon.
Mm-mm. Dalawa lang yun sa baba. Yung pusit na gabata. Pusit na gabata. Yun lang. Kanina to to. Ate mo na isalin itong yelo to. May lamarang pa. Isa. Ah. Yung umalwas ng buraw. Ah, padala mo muna kay Parentani iyan para hindi mainitan na to. Yan pa man din ay allergic sa init yan. <laughs> Nawawala yung kanyang kinis pag medyo na ano man ang araw. Mm. Wakwak yan ay, wakwak. Ganyan. Oo. Ah.
Itali na.
Yeah.
Wait, ano?
Ah.
Oo. Ayos yun na, may madala daw manok.
Grabe, may madali yan bukas.
Ay, yung diesel kaya natin, sigurado yun, tatlo.
Oo. Nung, nung alin, nung tayo ko, nakita nga na seventy liters eh, wala ay binibinta sa libo lang, wala lang akong pera.
Sayang, ano. Ay, ba't hindi ka nagpunta doon sa bahay?
Ay, wala ko, ay,
Oh, eh kung nagpunta ka na yun ay. Aba, para yatang parentahin nito na naman.
Oh, dito ba ito? Ayun din yan.
Eh, laki kayo.
Oo, oh, malapad ano. Malapad yung katawan ano. Parentahin, mahigit na naman pala yan.
Hmm, dami kami.
Ah, mga forty point three.
Ilan ba yan?
Ito. Malapad ang katawan nito niya. Mm. Maiksi siyang malapad, ano? Akala mo lang magaan, ay maliit.
Mga kwarta na yan.
Oo.
Maiksing buhok.
Oo, maiksing malapad ang kuwan na.
Wala pa kaya, ay mga kwarta na yan.
Katawan.
Oh, may buraw po.
May nasisimot pa talaga.
What? Palipas na mga amigo ang barilis. Ah, hindi ko malaman kung talagang may madadala pa pagkuan. Kaso lang, ah, testing lang uli.
Nasali pa.
Uh, malay mo inariyan pa sila. Kahit pa paano.
Hindi mo maglakad. Ayun, pasali pa yun. Gagana ganito na.
Sino?
Okay. Oy!
Kalikutan nung kuan yan, loko na ganso sa may banda palengke. Mga tao yan sila, tatlo kuno tatlo kakain ng isang sa may araw ay. Ganito, tao, pakala buhay-buhay na. Hirap tong mga ito pagganso. Lalo naman ito.
Ito.
Mm. Tatlo yan sila, puro tao pag, pag, pagdanton sa pandulo. Parang dalawa yata yung hindi papasok yata, ano.
Ha? Ba? Snake.
Lang.
Iisa na. Iisa na.
Last na ito.
Ito ka nakita. Kawit pa yan. Para magkakalakdan yung doon. Yeah.
Parang dali. Dali, isang kabayo. Isang dorado. Ayan, pang-ulam ko kay Ba, ah, may hata ito. Kalaki ito ay. Ah.
Hmm?
Oh, sige na iyan. Paring aris pa.